Gobyernong abusado! Palayasin! Palayasin!
Palayasin! Palayasin!
Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! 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 Ang tao, ang bayan, hindi magagapi!
Ay, hallelujah! Ang sarap ng pakiramdam natin lahat. Kahit umuulan, ang pagpapala ng Diyos ay ating nararamdaman. Nakita na po natin pang eleven days. Brother Eric?
Yes, eleven days.
Oh, eleven days na natin, di ba? So malapit-lapit na ang talagang uh, paghuhukom upang pabagsakin natin ang taong ito ay bangag. Ngayon, papakilala po natin ang ating Muslim for Women's and Peace, Miss Sarah!
Silo! Hustisya, kapayapaan! Hustisya, kapayapaan! Hustisya, kapayapaan! Hustisya, kapayapaan! Miss Ira, please come on stage!
Miss Ira!
Magandang gabi po sa lahat ng mga K O J C members na nandito. Medyo ah, kahit na tayo ay uh, uh, binabagsakan ng ulan, ito ay uh, sinyalis po ito na nagbigay, nagbibigay po siya ng sinyales na tayo ay magtatagumpay! Malapit na malapit na po makamtan ang hustisya ng K O J C at lalo na kay Pastor Quiboloy!
Yes! Kasama dyan ang hustisya sa buong mamamayang Pilipino!
Kaya po tayo nandito sa gabing ito dito sa Liwasang Bonifacio Ay para po magparating sa lahat ng mga dumadaan dyan, na mga nakasakay sa bus, sa mga jeep, kung sa mga private na mga uh, pa, uh, private transportation na kasalak, kasalukuyan na dumadaan dito sa Liwasang Bonifacio.
Saan natin susuportahan ng poon nyo? Ano natin susuportahan yun?
Gusto po namin tawagin kayo o kung sino man ang gustong lumapit na sumali dito sa pagtitipong ito para po magpalabas ng kanilang saloobin at galit sa kasalukuyang Marcos Administration.
Sabihin niyo anong klase suporta? Para naman hindi ko malaman kung paano support doon.
Huwag po tayo mag-alinlangan na sumali dahil ito lang yung pagkakataon na para maiparating natin ang sobra-sobrang panggigipit, ang binibigay na problema sa ating bayan, lalo na sa kasalukuyan ngayon na binabaha ang buong Luzon.
Salamat mga troso. Mag-like naman kayo dyan. Ano naman kayo? Panay comment kayo, mag-like kayo dyan. Para may pakinabang sa inyo.
Kanina po, nakita ko po sa social media na si Tambaloslos ay nagbibigay na na naman sa walang humpay na ayuda.
Hindi mo pera yan! Hindi
Hindi mo pera yan!
Ayuda.
Hindi mo pera yan!
Ano yung
Hindi mo pera yan!
magnanakaw! Hindi mo pera yan!
magnanakaw talaga, bigay ng ayuda, hindi pala inyo, kakainin.
Magnanakaw! Hindi mo pera yan!
Magnanakaw!
Hindi mo pera yan!
Magnanakaw talaga.
Magnanakaw!
Walang problema kahit ten years na kami dito.
Papayag ba tayong mga Pilipino na habang buhay na nakaupo si Pangulong Bongbong Marcos na puro na lang ayuda ang binibigay sa ating mga Pilipino?
Thank you, Sis Lane ng Carmelote. Inuuto ang mahihirap.
Hindi!
Hindi po makakabuhay ang isang ayuda dahil ang laman ay kakapiranggot na bigas at mga noodles at mga dilata.
Oo, dami amo na. Kaya, ano yan, pinaplat nila yan, isang tao lang yan, marami.
Hindi po yan makakatulong sa isang pamilyang Pilipino.
Kahit na i-delete niya, mabalik. Kasi ano yan, tawag dyan inyo.
Hostisya! Hindi limos!
Maraming account. Ako nga pwedeng gumawa na lang ako hindi ko ginagawa kasi walang yan nila naka-ano sa sa ugali hayop yung ganyan.
Hostisya! Hindi limos! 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 Hostisya!
Alam ko yan kasi nagla-live kami, live sa
Bukas po darating ang mga senador, mga senador ng Pilipinas. Tayo po ay mananawagan sa mga senador na ating iboboto na naman sa darating na twenty twenty-five midterm election.
Hindi na nga nahiya, pasok ng pasok sa live dito. Pero kami hindi pumapasok sa mga trosa na mga kaibigan nila. Hindi ako, never ako. Alam niyo kung bakit?
Sana po Magkaroon kayo ng puso sa kasalukuyang ginagawa ng mga kapulisan. Masyado na pong marahas, madahas ang ginagawa sa lalo na sa mga kababaihan doon. Kung kayo po ay mga senador ng bayan, dapat po magpakita po kayo ng tunay na tinatawag na public servant! Mananawagan din po tayo sa mga senador na lalo na ang kaalyado sa kasalukuyang Bongbong Marcos mga administration na sana po ang ating uh, ipakita sa mga taong K O J C, lalo na dyan sa Davao City, na iparamdam natin ang tunay na pagmamahal, pagmamalasakit sa mga taga K O J C.
Yun, malinaw.
At sana po magkaroon sila ng hustisya. Yan lang po ang pinaka-importante dahil malinaw na malinaw na ang pinapakita ng mga kapulisan, lalo na si Torre, na hindi naman pala si Pastor Quiboloy ang kanilang minimithi, kundi ang
Kayamanan at pagmamayari.
ang kayamanan na tinatawag na gold o ano man dyan. Sana po, uh, mga senador, tulungan nyo ang mga taong inaapi sa kasalukuyan. Huwag po natin silang pabayaan.
Manindigan, tindigan, panindigan, manindigan, manindigan, manindigan.
Ang nakakatulong sa kanila. At manawagan din po tayo sa mga congresswoman, mga congressmen na kasalukuyan na walang humpay ang pagtawag ng hearing na wala namang katuturan, kundi paninirang puri sa mga Duterte, lalo na kay Inday Sara na Vice Presidente ng Pilipinas.
Mga politikong tambaluslos, tambaluslos, mga politikong tambaluslos, mga politikong tambaluslos.
Tamba, luslos, tamba, luslos, tamba, luslos. Sana po meron pa po kayong Pagmamahal sa mga taong ito na masyado ng marahas ang ginagawa sa kanila. Wala na pong, wala na po bang matatawag na human rights sa kasalukuyan dahil ang mga human rights ang nabili na ang kanilang kaluluwa.
Ayun, ibinenta na!
Kung talagang matatawag ang mga yan na human rights, sana po totoong totoo po talaga ang human rights dito sa ating bansang Pilipinas!
Karapatang pantao, igalang! Karapatang pantao, igalang! Karapatang pantao, igalang! Karapatang pantao, igalang!
Huling mensahe ko po sa mga senador, bukas po nandyan na po kayo sa Davao. Sana po ito na po ang katapusan ng paghihinagpis, kahirapan na dinadanas ng ating mga kapatid na mga taga-Kingdom of Jesus Christ at lalo na kay Pastor Quiboloy. Ako po ay Muslim, ang aking tribo ay Maranao. Pero sa aking pagkakaintindi po, ang mga K O J C po ay masasabing peace-loving people! Wala po akong nakikita na mga ginagawa nila, lalo na ang mga taga-K O J C dyan sa Davao, kundi mag, uh, mag-alay ng uh, mensahe para sa bawat Pilipino. Magkaroon po tayo ng totoong pagmamahal. Iyon lang po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat kay Miss Zaira, Muslim Women for Peace and Solidarity.
Syra! For peace!
Brother Oliver, maaga po nating isasarado ng pansamantala ang ating kampuhang bayan upang ang ating lakas at tatag ay magtuloy-tuloy hanggang sa paglusob ng daluyong ng taong bayan papuntang Malacanang.
Yes. Kanya!
In due time, sa takdang panahon, nalalapit na ang pagbawi ng kapangyarihan na yan. Kung kaya, we will go now to the last speaker for tonight. Pero babalik pa rin tayo bukas at sa susunod pang mga araw, Brother Oliver.
Ngayon po, yes. Tuloy-tuloy po tayo. Ngayon.